This is how you nanay! Teleserye muna mga mommies. Siyempre, bonding din kasi this is how you nanay.
Ayan, yan, yan, yan. Tubigat lang is. Yan, maganda yan. Dati yan kay Vilma tsaka kay Christopher, ni-remake nila.
Sure ah?
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo!
Ay, ayan na.
Mama, ang huli na.
Oo nga.
Oo.
Ganun ba yun? Parang narelate ako dyan. May kilala akong ganyan eh.
Oh, hindi ako yun, ah.
Mm.
Oh, hindi ako yun, ah.
<laughs>
Oh, hindi ako yun.
Oh, ayan na oh. Oh.
Ay, naku.
Sabi na eh. Kitang-kita na eh.
Sige na nga, aminin ko na nga. Hmm,
Mm, grabe
Umamin.
ganyan kami nung
na eh.
Kaya,
araw. Pero hindi naman kami nag-away ng ganyan, hindi ko siya nasaktan. Basta pag-uwi niya ng bahay, nakabalot na yung mga damit niya. So, understood na yun, wala nang tanong-tanong.
Oh my G, yan yung...
Ah,
Yung naki yung
Yes.
yes.
nakita mo nung gano'n.
Mm-mm. Yeah. Pero ang tahimik ah, fairness.
Mm, wala ka ay kasi hindi kami nag-aaway sa harap ng mga bata kasi trauma yun, eh.
kaya ko hindi.
Kaya
Tama naman yun eh, yes.
Tama.
talagang pagkita niya, balot na. Ikaw, anong gagawin mo 'pag ganyan nangyari
Pero per
Ay, nanggigigil ako ngayon pa lang pag nalaman ko talagang mananakit ako.
sa'yo?
Ang hard. <laughs>
Per pero bakit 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 sa akala mo anong ginawa, may pagkukulang ka
Oo.
Oo nga.
ba?
Ewan ko, di ko alam, wala naman akong ginawa.
Baka hindi mo pinalitan ng diapers.
Ay, hindi, ah.
Kaya nga hindi mo pinapaliguan.
Ano ka ba? May service deluxe pa nga, may midnight snack pa siya, may breakfast in bed pa, oh, 'di ba?
Oh, shala naman pala.
Ah.
Nagtatrabaho pa ako, hindi ako basta-basta
Oo.
Eh, bakit niya kaya nagagawa yun?
ano, ah.
Hindi naman lahat ng lalaki ganyan.
Hmm.
O bakit nga kami, o masaya.
Eh.
Uy, talaga, buti ka pa.
Ay, may ganun pala.
Wow, happy
<laughs>
Happy
family.
Buti ka pa.
lang.
Siya na
<laughs>
Pero hindi, alam mo sa umpisa lang 'yan masakit, eh, sa umpisa lang.
Galing.
Mm-mm.
Eventually magkakasundo rin kayo.
Yeah, I guess galit lang talaga yung babae, kaya na.
Mm.
Oo, eh, after three years niligawan niya uli ako, eh.
Oo.
Hmm?
Talaga.
Nagpakipot lang naman ako ng konti, pero tapat naman siya sa sinabi niyang magbabago
Eee!
Hanggang ngayon?
siya. Oh, 'di ba hanggang ngayon mabait na.
Oh, at least hanggang ngayon, 'di ba?
Eee! I love it.
Kita mo naman.
Yeah, happy naman sila.
Sweet naman eh.
Binalik din naman.
Yes, so mga
Dati,
Mm.
moms, alam na, di ba?
okey.
Tuloy-tuloy na ang mga mag-ina.
Ang mga relationship natin sa ating mga minamahal, iba-iba man ang situations, it is how we handle each other. It is how we understand each other.
Correct.
Kasi, this is how you nanay!